Konnichiwa minasan! Welcome sa aking channel, Eric's Nihongo Lessons. Halina at mag-Nihongo tayo. Sa leksyong ito ating i-conjugate ang pangalawang irregular verb, ang KURU o darating o pupunta dito sa 100 paraan na napakakumon sa pang-araw-araw na Nihongo na atin ang napag-aralan sa mga nakaraang leksyon. Ito ang pangatlo sa apat na parte at ating tatalakayin ang conjugations numero 51 hanggang 75. Yoroshii desu ka? Hajimemashou. Mula leksyon 35 hanggang 110, natutunan natin ang higit sa 100 iba't ibang verb conjugations na ginagamit sa ordinaryong Nihongo. At ang leksyong ito ay sumusuma total ng mga leksyong yon. Dito, i-conjugate natin ang irregular verb na KURU o darating. Gagamitin natin ang dictionary form na KURU, te form kite, conjunctive form ki, ang plain negative non-past form na konai, at ang plain past form kita. Pwede mong reviewin paano i-conjugate ang mga ito sa leksyon 30. Sa bidyong ito, ating tatalakayin ang mga conjugation na ito. Ang pagbibigay at pagtatanggap ng actions. Hindi na gagawa. TOKORO, mga punto ng panahon. Pagpapahiwatig ng layunin, mga desisyon, pagtancha at probabilidad, at mga pseudonouns na HAZU o dapat lang, WAKE, pagpapahayag ng rason, at ang NONI at KEREDOMO na nagpapahiwatig ng kahit na o maski. Kung nais niyo pong tumulong upang makagawa tayo ng mas marami pang mga libreng videos katulad nito, pwede po kayong magbigay ng kahit anong halaga sa aking PayPal account, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's ay ERICS, wala pong apostrophe, Nihongo Lessons. Ang link po ay nasa description box sa ibaba. 51 bang, pagbibigay ng action sa ibang tao. Formula, te ageru sa plain speech at te sashiageru sa humble speech. Ito'y nasa leksyon 69 at 70. Ang pagbibigay sa iyo at ibang tao ng action ng pagdating dito. Kite ageru sa plain at kite sashiageru sa humble speech. Darating ako sa party para sa iyo. Party ni kite ageru. Party ni kite ageru. 52 bang, pagbibigay mo sa akin ng action. Formula, te kureru sa plain speech at te kudasaru sa honorific speech. Leksyon 69 at 70 pa rin. Ibibigay mo sa akin ang action na darating ka. Kite kureru sa plain, kite kudasaru sa honorific.
Darating ang aking mga kaibigan sa aking party. 友達がパーティーに来てくれる。友達がパーティーに来てくれる。53番, tatanggap ng action. Formula, te morau sa plain style at te itadaku sa humble speech. Leksyon 69 at 70 pa rin. Tatanggap ng action na ikaw o ibang tao ay darating. Kite morau sa plain, kite itadaku sa humble speech. Gusto kong dumating ka dito sa opisina sa Sabado. 土曜日に君にオフィスへ来てもらいたい。土曜日に君にオフィスへ来てもらいたい。54番, hindi na gagawa. Formula, nai magiging nakunaru. Nakunaru. Leksyon 72. Hindi na darating. Konakunaru. Konakunaru. Kung itataas mo ang presyo, ang mga customer ay hindi na darating. 値上げをしたらお客様が来なくなる。値上げをしたらお客様が来なくなる。55番, gagawa na ngayon mismo. Ru tokoro. Ru tokoro. Leksyon 66. Papunta na. Kuru tokoro. Kuru tokoro. Ang ating sentence na ehemplo ay kasabihan sa Japan. Narating mo na ang balak mong makamit o dumating ka na sa lugar na gusto mong puntahan. 君が来るところまで来ました。君が来るところまで来ました。56番, nasa kalagitnaan ng paggawa. Teiru tokoro. Teiru tokoro. Leksyon 66. Nasa kalagitnaan ng proseso na parating dito. Kiteiru tokoro. Kiteiru tokoro. Papunta na siya dito. 彼女はここに来ているところです。彼女はここに来ているところです。57番, katatapos lang gumawa. Ta tokoro. Ta tokoro. Leksyon 66 pa rin. Kararating lang. Kita tokoro. Kita tokoro. Kararating lang ng mga bisita. お客様たちが来たところです。お客様たちが来たところです。
58 bang, muntik nang gawin. Ru tokoro datta. Ru tokoro datta. Leksyon 66 pa rin. Muntik nang dumating. Kuru tokoro datta. Kuru tokoro datta. Muntik na akong parating dito nang natanggap ko ang mensahe na kanselado. Di na matutuloy. 僕はここに来るところだったときにキャンセルのメッセージをもらった。僕はここに来るところだったときにキャンセルのメッセージをもらった。59 bang, pagpapahiwatig ng layunin. Ang formula ay conjunctive form ng verb plus ni. Conjunctive ni. Leksyon 67. Para darating. Kini. Kini. Pero dahil di natin pwedeng sabihin na pupunta o darating o babalik para pupunta, wala tayong kini. 60 bang, layunin pa rin. Formula ay ru tame ni. Ru tame ni. Leksyon 67 pa rin. Nagagamit ang ru tame ni kahit anong verb ang nasa main clause. Para pupunta dito. Kuru tame ni. Kuru tame ni. Nag-off ako sa trabaho para darating dito. Koko ni kuru tame ni shigoto o yasunda. Koko ni kuru tame ni shigoto o yasunda. 61 bang, magdesisyon na gagawa. Ru koto ni suru. Ru koto ni suru. Leksyon 73. Magdesisyon na pupunta dito. Kuru koto ni suru. Kuru koto ni suru. Nagdesisyon akong pumunta dito sa Japan upang mag-aral ng Nihongo. Nihongo o benkyou shi ni Nihon e kuru koto ni shimashita. Nihongo o benkyou shi ni Nihon e kuru koto ni shimashita. 62 bang, magdesisyon na hindi gagawa. Nai koto ni suru. Nai koto ni suru. Leksyon 73 pa rin. Magdesisyon na hindi darating dito. Konai koto ni suru. Konai koto ni suru. Dahil malayo ang lugar, nagdesisyon akong di na dumating. Basyo ga toi no de konai koto ni shimashita. Basyo ga toi no de konai koto ni shimashita.
63番, magdesisyon na gagawa bilang kaugalian. Ru koto ni shite iru. Ru koto ni shite iru. Leksyon 73 pa rin. Magdesisyon na pupunta dito bilang kaugalian. Kuru koto ni shite iru. Kuru koto ni shite iru. Ako'y pumupunta dito sa simbahan kada linggo bilang kaugalian. Watashi wa nichiyoubi ni kyokai ni kuru koto ni shite imasu. Watashi wa nichiyoubi ni kyokai ni kuru koto ni shite imasu. 64番, magdesisyon bilang kaugalian na hindi gagawa. Nai koto ni shite iru. Nai koto ni shite iru. Leksyon 73 pa rin. Magdesisyon bilang kaugalian na hindi darating. Konai koto ni shite iru. Konai koto ni shite iru. Dahil wala pa namang nangyayari, napagdesisyonan ko bilang kaugalian na hindi pumupunta ng unang linggo ng klase. Mada nani mo hajimatte inai no de, saisho no shuu wa jugyo ni konai koto ni shite iru. Mada nani mo hajimatte inai no de, saisho no shuu wa jugyo ni konai koto ni shite iru. 65番, mapagdesisyonan na gagawa. Bali may ibang tao na hindi sinasabi sa sentence na siyang magdedesisyon para sa iyo. Ru koto ni naru. Ru koto ni naru. Leksyon 73 pa rin. Mapagdesisyonan na darating. Kuru koto ni naru. Kuru koto ni naru. Para resolbahin ang iba't ibang problema ng kumpanya, napagdesisyonan na may consultant na darating. 会社のいろんな問題を解決しにコンサルタントが来ることになった。会社のいろんな問題を解決しにコンサルタントが来ることになった。66番, mapagdesisyonan na hindi gagawa. Nai koto ni naru. Nai koto ni naru. Leksyon 73 pa rin. Mapagdesisyonan na hindi darating. Konai koto ni naru. Konai koto ni naru. Dahil hindi maganda ang kalusugan, napagdesisyonan na hindi sasama si Lola sa biyahe. おばあちゃんは体調不良なので旅行には来ないことになった。おばあちゃんは体調不良なので旅行には来ないことになった。
67 bang, mapagdesisyonan na gagawa bilang kaugalian. Ru koto ni natte iru. Ru koto ni natte iru. Leksyon 73 pa rin. Mapagdesisyonan na darating bilang kaugalian. Kuru koto ni natte iru. Kuru koto ni natte iru. Nitong semester, napagdesisyonan na ako'y darating sa eskwelahan tuwing Miyerkules lang. Ima no gakki wa suiyobi dake gakkou ni kuru koto ni natte iru. Ima no gakki wa suiyobi dake gakkou ni kuru koto ni natte iru. 68 bang, mapagdesisyonan na hindi gagawa bilang kaugalian. Formula, nai koto ni natte iru. Nai koto ni natte iru. Leksyon 73 pa rin. Mapagdesisyonan na hindi darating bilang kaugalian. Konai koto ni natte iru. Konai koto ni natte iru. Dahil mahal ang pamasahe ng eroplano sa Agosto, napagdesisyonan bilang kaugalian na hindi tayo darating ng Japan tuwing summer. 8月は航空運賃が高いので、夏には日本に来ないことになっている。8月は航空運賃が高いので、夏には日本に来ないことになっている。69番, baka mangyari. Bale, maliit ang tsansa na mangyayari. Formula ay full conjugation ng verb plus kamo shirenai. Kamo shirenai. Leksyon 74. Baka darating. Kuru kamo shirenai. Kuru kamo shirenai. Bukas, baka darating ang mga tagalinis. Ashita wa soji suru hito ga kuru kamo shiremasen. Ashita wa soji suru hito ga kuru kamo shiremasen. 70 bang, malamang, bale 50-50 tsansa na mangyayari. Ang formula ay full conjugation ng verb plus daro. Daro. Leksyon 74 pa rin. Malamang darating. Kuru daro. Kuru daro. Bukas, malamang darating ang mga tagalinis. Ashita wa soji suru hito ga kuru desho. Ashita wa soji suru hito ga kuru desho. 71 bang, siguradong gagawa. Bale, sobra 80% ang tsansa na mangyayari. Formula ay full conjugation ng verb plus ni chigai nai. Ni chigai nai. Leksyon 74 pa rin. Siguradong darating. Kuru ni chigai nai. Kuru ni chigai nai. Bukas, siguradong darating ang mga tagalinis.
明日は掃除する人が来るに違いありません。明日は掃除する人が来るに違いありません。72番、dapat lang na gagawa. Formula ay full conjugation ng verb plus HAZU. HAZU, leksyon 76. Dapat lang na darating. KURU HAZU. KURU HAZU. Umalis na siya ng bahay, kaya dapat lang na parating na siya. Kare wa mou ie o deta no de sugu ni kuru hazu da. Kare wa mou ie o deta no de sugu ni kuru hazu da. 73番, rason kung bakit gagawa. Formula ay full conjugation ng verb plus WAKE. WAKE, leksyon 77. Rason na darating. Kuru WAKE. Kuru WAKE. Walang klase bukas. Walang rason na pupunta dito. Ashita jugyo ga nai. Koko ni kuru WAKE wa nai. Ashita jugyo ga nai. Koko ni kuru WAKE wa nai. 74番, kahit na, version number 1. Ang formula ay full conjugation ng verb plus NONI. NONI, leksyon 78. Kahit na darating. Kuru NONI. Kuru NONI. Kahit na dumating na ang autumn, mainit pa rin. Aki ga kita NONI, mada atatakai desu. Aki ga kita NONI, mada atatakai desu. 75番 at ang katapusang conjugation sa videong ito. Kahit na pa rin, version number 2. Formula ay full conjugation ng verb plus KEREDOMO o mga variants nito kagaya ng kedo o keredo. Leksyon 78 pa rin. Kahit na darating. Kuru KEREDOMO. Kuru KEREDOMO. Kahit na dumarating ka sa eskwelahan, hindi ka lumalahok sa klase. Kimi wa gakkou ni kite iru kedo, jugyo ni sanka shinai. Kimi wa gakkou ni kite iru kedo, jugyo ni sanka shinai. Ating susumahin ang mga conjugations na ating tinalakay sa bidyong ito, numero 51 hanggang 75. Pagbibigay at pagtatanggap ng action. Hindi na gagawa. TOKORO, mga punto sa panahon. Pagpapahiwatig ng layunin, pagdidesisyon, pagtancha at probabilidad, at mga pseudonouns na HAZU o dapat lang, at WAKE, pagpapahayag ng rason, at pagsasabi ng kahit na gamit ang NONI at KEREDOMO.
Sa susunod na video, ang pang-apat at panghuli ng series na ito, ating tutukan ang katapusan 25 conjugations, numero 76 hanggang 100. Ang passive tense, ang causative tense, ang causative passive tense, pagpapahiwatig ng hangturan, pagsasabi ng paggawa kagaya nito, intensyon, personal na obserbasyon at chismis, sa paraan na nantoka-nantoka, nagawa na, gagawin in advance, palapit at paalis, habang hindi gumagawa, simulang gawin, biglang gawin, gawin at huminto, tapusin gawin, gawin muli, todo-todong gawin, at hindi todong gawin. Kung nais niyo pong tumulong upang makagawa pa po tayo ng mas maraming libreng video lessons katulad nito, pwede po kayong mag-donate ng kahit anong halaga sa aking PayPal link na nasa loob ng description box. At kung nais nyo ng summary conjugation sheet kung saan nakalista ang lahat ng 100 conjugation ng video series na ito kasama kanilang mga formulas, o kahit anong exercise sheet ng mga nakaraang leksyon upang patibayin ang iyong napag-aralan, mag-donate lang po kayo ng $10 at pagkatapos nyo akong i-email, ipapadala ko po sa inyo ang inyong order. Kung exercise sheet, ako mismo ang mag-check ng iyong mga answers at bibigyan ko po kayo ng personal feedback. Salamat po sa inyong suporta. Yoroshiku onegai shimasu. Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasanay at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyou ni ganbatte kudasai. Ja, mata ne.